Ito pong DepEd Order Number 40 Series of 2012, which is the Child Protection Policy, na matagal na rin naman pong umiiral, ano, Usec Malcolm. Pero sa mga nangyayaring ito, well, lumalabas na hindi siya naipapatupad po ng maayos. Sabi niyo nga po, ang sinasabi ni Sec Angara, mas paigtingin pa yung proteksyon at seguridad sa mga eskwelahan, lalo na po dun sa mga areas kung saan naganap ito po mga shooting incidents, maging yung bullying. Pero how are we gonna make sure na talagang nangyayari po yan on the ground? Meron na rin po ba kayong ugnayan din at pakikipagtulungan sa mga pulis po natin? Kasi nitong nakaraan may sinasabi, even though the barangay tanods ay maghingi na rin ng tulong yung mga eskwelahan para po masiguro yung security ng mga bata.
Opo, tuloy-tuloy po yung ugnayan natin sa Philippine National Police, no? In fact, baka ho bukas, no, maaring bumisita po sa amin si PNP Chief General Nicolas Torre. At isa po sa mga pag-uusapan din, yung paano ho gagamitin yung mekanismo ng 911 sa ating po mga paaralan. So, local police po natin, Chief of Police po natin, sa pamamagitan po ng ating mga division offices, tuloy-tuloy po yung ugnayan with the Philippine National Police. So tama po kayo, hindi po talaga kakayanin kung sa barangay yung ating po mga tanod lamang, no? So yung visibility po talaga ng police, katulad po ng posibilidad na maglagay ng mga outpost malapit po sa ating mga paaralan, malaking tulong po yon. So deterrent na po yon na yung po mga batang nag-iisip na gumawa ng hindi maganda, manakit ng kanilang kapwa estudyante sa labas ng paaralan, magiging kabawasan po yan. Mababawasan po yan kung meron pong visibility ang ating mga kapulisan.